Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga masamang habits o hindi magandang habits ng mga Pilipino. At syempre kahit anong kultura, kahit anong bansa, may kanya-kanya tayong mga hindi magandang habits. At ito yung mga nabasa ko sa iba't ibang artikulo na sinulat ng mga Pilipino at sa Reddit. So itong mga opinion na ito ay galing sa mga iba't ibang Pilipino na nakatira sa Pilipinas. At sasabihin ko din yung opinion ko kung sang-ayon ako o kung hindi ako sang-ayon sa mga nakolekta kong impormasyon galing sa iba't ibang Pilipino. So ito ang listahan ng mga hindi magandang habit o habits na sinabi ng mga Pilipino. Yung una ay yung sobrang pagpa-party ng mga Pilipino. Ibig sabihin, sobrang mahilig mag-party o magpiesta ang mga Pilipino. So kung may iba't ibang dahilan tulad ng kaarawan, mga anniversary, mga graduation, at kahit mga libing, mga funeral, ay parang piyesta para sa mga Pilipino. At sa tingin ko totoo ito na sobrang mahilig mag-party ang mga Pilipino. Maghanda ng pagkain, magpiesta. At meron ding mga lokal na piyesta at meron ding mga relihiyosong uh, piyesta. So, madaming dahilan para mag-party ang mga Pilipino. At yung masamang aspeto dito ay yung host ng party, kahit minsan o madalas in sobra sa kakayahan niya, sobra ang gastos, Wala siyang pakialam o okay lang kasi masaya ang piyesta. Kasi parte ng kultura, parte ng buhay. So, sa tingin ko negatibong aspeto yon dahil mahalaga na merong o na hindi gumastos ng sobra sa kakayahan. Yung susunod naman ay yung korupsyon. So, malaking problema sa Pilipinas ang korupsyon. At alam ng mga Pilipino na merong kultura ng korupsyon sa Pilipinas na talagang parte ng sistema ng Pilipinas at may iba't ibang dahilan, iba't ibang sitwasyon, iba't ibang konteksto. At sa tingin ko, yung hindi magandang habit ng mga Pilipino ay yung pagiging parte ng korupsyon kahit sa maliit na maliit na konteksto o maliit na parang maliit na dahilan. Halimbawa, yung sa barangay, minsan meron din korupsyon, merong mga lagay o suhol, yung bribery. So, kahit maliit na bagay, sa tingin ko, mas okay kung hindi na ginagawa at hindi na sinusuportahan ng mga Pilipino. Yung sa pagkuha ng lisensya o yung korupsyon sa mga pulis, korupsyon sa mga traffic enforcer. Ayun, hindi na dapat ganon. At sang-ayon ako dito na talamak at sobrang karaniwan ang korupsyon sa iba't ibang level ng lipunan, mapa uh, pribado o pampublikong mga serbisyo. Yung susunod ay yung ugaling bahala na. So meron akong podcast episode tungkol sa bahala na, pero yung habit na bahala na ng mga Pilipino o parang come what may sa Ingles. So, pwedeng maganda, pwedeng hindi. Pero sa tingin ko, mas madalas yung hindi positibong parang epekto ng bahala na na ugali ng mga Pilipino. At sana mabawasan. Yung susunod naman ay yung balikbayan box mentality. So ano ang balikbayan box mentality? So pwede itong isang hiwalay na podcast episode kasi sa tingin ko interesante at malalim. At syempre maraming nakikinig na taga-ibang bansa.
At apektado siguro kayo ng balikbayan box mentality. At apektado ang pamilya ko na nakatira sa ibang bansa sa balikbayan box mentality. Yung balikbayan box ay yung malaking box na pinapadala ng mga O F W o pinapadala ng mga kamag-anak sa, sa U S, sa Canada, sa Australia, sa iba't ibang bansa, pinapadala sa kamag-anak sa Pilipinas. So, pwedeng merong damit, may tsokolate, may, may mga plato, at iba't ibang bagay. Pero, yung balikbayan box mentality ay yung pagiging sobrang umaasa at pag-e-exploit ng mga kamag-anak sa Pilipinas sa mga O F W o sa mga, mga kamag-anak na nasa ibang bansa. So, sa tingin ko, totoo ito, nangyayari ito at hindi magandang ugali na may mga Pilipino na umaasa masyado sa tulong ng O F W o sa tulong ng kamag-anak sa ibang bansa. Susunod ay yung colonial mentality. So, yung colonial mentality ay yung pagpipili ng mga Pilipino sa mga bagay na galing sa ibang bansa. So, may preference sa foreign na mga bagay at hindi sa mga Pilipinong bagay. At sa tingin ko, totoo ito. At sobrang negatibong aspeto, lalo na dati, kasi sabi ng mga magulang ko, kung meron kang damit na o pantalon na Levi's o yung mga tatak na galing sa Estados Unidos o stateside, talagang maganda ang tingin kumpara kung lokal ang suot mo. Sa tingin ko ngayon, mas hindi na. Hindi ko alam. Hindi, mas komplikado kasi halimbawa ang K-pop ay sobrang sikat sa Pilipinas, pero mas konti ang suporta sa O P M o sa Pinoy pop. Pero grabe ang suporta sa, sa K-pop o sa mga K-drama.
Pero kapag Pilipino ang gumawa, may parang maba- mas mababang tingin ang mga Pilipino. May pagpe-patronize sa foreign at hindi sa local. At kahit sa physical na itsura, syempre malalim na ingrained sa mga Pilipino, yung maputing balat ay mas maganda. Madaming dahilan bakit ganon. Malalim na tema itong colonial mentality. Pero isa, isa, isa itong totoong masamang aspeto, masamang habit ng mga Pilipino. Yung kagustuhan ng mga bagay na foreign at hindi Pinoy. Yung susunod naman, yung hindi pagsunod sa batas. Ayun. Hindi pagsunod sa batas. So, ayaw ng mga Pilipino sumunod sa batas. Um, sa tingin ko totoo ang nabasa kong ito. Halimbawa, yung jaywalking o yung beating the red light. Yan. So, <laughs> nangyayari yan, karaniwan, at hindi masyadong parang parte na ng ginagawa ng ibang mga Pilipino. Hindi tulad sa ibang bansa na ayaw din ng ibang mga tao ang hindi pagsunod sa batas. Pero sa Pilipinas, parang sanay na ang mga tao na walang disiplina ang ibang Pilipino o na ayaw sumunod sa batas ng mga ibang Pilipino. Na sa tingin ko, hindi maganda. Yung susunod ay yung Filipino time. Yan, sabi yung Filipino time, yung pagiging late. So kung magkikita kayo ng alas sais o kung meron kayong meeting ng alas sais, yung Filipino time ay dadating ng late, ng fifteen minutes late, thirty minutes late, basta late. At sa tingin ko, totoo, totoo na merong Filipino time dahil relax ang mga Pilipino at sa tingin ko dahil mas hindi strikto ang mga Pilipino sa oras na kung dadating yung isang tao na late, parang okay lang kasi ginagawa yon ng ibang mga Pilipino din. Pero Hindi ko gusto itong Filipino time kasi para sa akin, kung late ka, ibig sabihin wala kang respeto sa oras ng ibang tao at hindi mo binibigyan ng importansya ang oras nila. So, totoo ito sa ibang mga Pilipino at mas, mas tinatanggap ng mga Pilipino kumpara sa ibang bansa, sa opinion ko. Yung susunod ay yung mañana habit. Mañana habit. Yung mañana, syempre galing sa Espanyol na bukas, ibig sabihin bukas. So yung habit na mamaya na or bukas na lang. Ibig sabihin, yung procrastination. Ibig sabihin, kung kailangan may gagawin ka dapat na bagay, sasabihin ng isang Pilipino, mamaya na, mamaya ng gabi, mamaya na ako maghuhugas ng plato. Bukas na ako pupunta sa, sa opisina o bukas ko na tatapusin itong bagay na to. Yun ang mañana habit. So, procrastination. At sa tingin ko totoo ito. Yun nga dahil mas relax, mas hindi stricto ang mga Pilipino. Sanay kami sa ganitong ugali na nagpo-proc- nagpo-procrastinate yung ibang tao. So, hindi magandang bagay, syempre. At nangyayari itong hindi magandang habit na ito. At kaugnay ng mañana habit ay yung ningas kugon. Ningas kugon. Ang ibig sabihin ng ningas kugon ay kapag iniiwan mo yung trabaho mo ng hindi tapos. O parang siguro sa Ingles, leaving your work half-baked o hindi tapos. Halimbawa, kung may ginagawa akong proyekto, yung ningas kugon ay hindi ko tatapusin yung proyekto. Parang bukas ko na tatapusin o sa susunod na linggo ko na tatapusin. Yun ang ningas kugon. At yun, kaugnay ng mañana habit. Sa tingin ko, totoong pareho ang ningas kugon at mañana habit. At ang huli naman ay yung crab mentality.
So yung crab mentality, nabasa ko, ay isa daw karaniwang mentalidad ng mga Pilipino na inggit, parang inggit kung, kung wala ako nito, dapat wala ka rin nito. Yung crab mentality, yung hinihila mo yung ibang tao pababa. So kung nasa baba ka, hihilahin mo yung mga umaakyat. Parang inggit, o sa Ingles, parang jealousy o envy. Pero sa tingin ko, hindi ito dahil, hindi ito Pilipino. Hindi ko alam. Sa karanasan ko, uh, hindi ko masyadong naranasan yung crab mentality. Hindi ko naranasan ito. So, maswerte ako. At sa tingin ko, hindi ito Pilipino. O siguro sa mga ibang tao, depende sa ugali, sa personalidad. Pero hindi ako sang-ayon na isa itong parang Filipino trait o Filipino value na negatibo. So yun lang ang episode natin ngayon. Ito ang mga negatibong traits, negatibong uh, ugali na nabasa ko sa iba't ibang website. At sang-ayon ako sa halos lahat, maliban sa crab mentality na sa tingin ko nangyayari pero hindi dahil Pilipino sila, pero dahil kung sino sila. Salamat sa oras nyo. Merong transcript kung kailangan nyo at meron Patreon kung gusto nyo itong proyekto. Salamat at paalam.